Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay July 20, Sunday. So mag-share lang ako sa inyo guys, no? Kasi meron ako na nababasa <laughs> about dito. So i-confirm ko lang sa inyo na totoo talaga yon, chismis. <laughs> Pag yung customer mo na umuutang sa'yo tapos di mo na pinautang ulit kasi nga nasagad ka na, na-stress ka sa kakasingil, tagal-tagal man magbayad, na hindi mo na pinautang, hindi na nga bumili sa'yo. Totoo talaga yun <laughs> guys. Totoong totoo. Madami akong ganun guys, no? Kasi dati talaga, nagpapautang talaga ako. Walang ano, walang limit. Talagang kahit bigas, load, alak, sigarilyo. Pero ngayon hindi na. Hindi na talaga guys. Ano na ako, higpit na ako sa mga pautang ko. Dati, hindi ako maano lang ako sa pautang ko. Yung ano lang ba, kasi syempre baguhan, nahiya magtumanggi. Pero ngayon kasi medyo makapal-kapal na yung mukha ko. <laughs> Ayan, tsaka makapal din ng mukha ko maningil. Kaya, yun. Tsaka pag katulad ng ganyan guys, no, na matagal talaga magbayad at naiinis na ako, na-stress na ako. Ayan, nandyan. Ayan, may dalawa pa dyan. Oh, di pa rin nagbabayad. So, ganun. Totoong totoo talaga, talaga yun guys. So, nakaka-stress kasi pinautang mo, tapos nagtiwala ka ulit, kahit natagalan ulit ng bayad, ng ilang beses na ginaganon ka, pinautang mo pa din kasi naaawa ka. Pero ang pagdating ng <laughs> kano, ikaw pala yung kawawa. Ayun, di ba? So, sa mga nagpapautang dyan, siguro dapat higpitan na natin. Actually, dati, since nga nagpapautang ako, talagang madami customer ko, guys. Totoo talaga yon. Pag nagpapautang ka ng tindahan na ano lang, maluwag sa lahat, dadami talaga customer mo, guys. Kaya lang, ang problema sa pagpapautang, ano, yung stress ka sa paniningil, tapos, yun talaga. Dati kasi umaabot ng 25,000 yung pautang. Kaya na ano ko, no, ay, ba't ganun? So, yun, naghigpit ako, hindi na ako nagpapautang ng, load, ng alak, ng sigarilyo, wala na yan. Tapos umaga, walang pautang. Ano na lang, mga nag-start pautang ko mga 11 a.m., ganun. Tapos strict talaga guys, walang exemption. Talagang kahit sino, kahit matanda, nagpaprangka na ako. Kasi mahirap. Maingay, wait lang guys. So, yun, balik tayo guys. Ang ingay ng motor ni Kuya. <laughs> So, yun. Kasi, di ba guys, aside dun sa pag naniningil ka, naniningil, minsan yung sinisingil mo, nakakasabi ng, <laughs> sabihin sa'yo na hindi ako makahintay. O talaga naman hindi ako makapaghintay kasi ang utang mo ay sobrang tagal na, ba't di ka pa magbayad-bayad? Tapos makikita mo sa ibang tindahan bumibili naman, di ba?
So, doon talaga tayo na iirita. <laughs> Tapos, syempre, ikaw naman na nagpapautang, minsan talaga di mo mapigilan na makapagsalita. Parang may chinachat mo siya, di ba? Makapagsalita ka ng di maganda. So, ayaw na ayaw ko pa naman ng gano'n na nakakasakit ng damdamin ng tao. Kaya lang talaga, sobrang mapapansin mo talaga, minsan makapal talaga mukha eh. Di talaga, ano eh, parang, di ba sasabihin mo na kahit hulug-hulugan mo na lang, hindi pa rin, ayaw. Parang, tapos, dadandaanan ka lang, parang yung liig na di na nakakatingin sa'yo, di na nakakalingon, nakakainis yung ganun. Pwede naman kasi magsabi, di ba? Kasi tayo, nakakaintindi naman tayo. Pag nagsabi naman, di ba? Sabihin mo na, di ako makakabayad ng ganito, 2 buwan. Di ba? Magsabi ka, tapos pag nag-promise ka, tuparin mo. Kasi minsan, ang dami-daming customer natin na nagpa-promise, maabot na ng ako, nai-stress ako. Maabot minsan, actually guys, mayroon nga akong ganun. Nakwento ko na din to dati, no? Na meron talaga akong customer na umabot na ng taon, kailan din. So yun guys, meron akong customer nga, balik tayo na may bumili na. Meron akong customer guys na umabot na nga ng more than isang taon na, siguro magto 2 years na, kaya lang, na ano lang ako sa kanya, no? Hindi ko na sinisingil, pero hindi ko rin sinasabi na wag na niyang bayaran. <laughs> Ayun. Pero yung asawa niya, sinabihan ko na, hindi ka na nga nagbayad sa akin yung babae. Kaya ito yung naawa nga ako. Tapos kasi umuutang na naman, kaya di ko na pinaulit. Ito yung asawa niya, nagpa-gcash sa akin. Madalas magpa-gcash guys, yun talaga yung nakakainis eh. Nagpa-gcash nung isang araw. Buti naman, nagpa-gcash sa akin 1,000. Tapos, nag-ano pa ako noon, na nag-grocery pa ako noon. Nag-chat sa akin. So, sinindan ko kasi nandito naman yung asawa ko. So, yung gcash ko, nanalo guys, nanalo ng 50,000. Kaya lang, yung 50,000 naman, nabawi. Na, naging 42 na lang. So, nag-cash out sila, hindi sa akin kasi mas mura daw mag-cash out sa, sabi niya, Villarica ba yun? Mura. Siguro mga ilang 1.5% lang eh. Sa akin kasi 2%, diba? 20 per 1,000. So, doon sila nag-cash out. Tapos, tinanong ko yung asawa, saan kayo nag-cash out? Doon nga daw. Sabi ko, dito dapat kayo dapat, sana dito kayo nag-cash out, sabi niya. Tapos sabi niya ng asawa na, oo nga eh, sinabi ko nga doon na dito eh. Kaya lang, syempre sabi ko, okay lang yun, nakakamura naman kayo doon. Kaya lang, yun nga, nanalo sila, pero hindi wala naisip na magbayad sa <laughs> utang nila. Yun, nakakainis. Di ba? Magkano nung, 42,000, tapos di ka gumayad sa akin. Visit ka talaga. Baka siguro ayaw mag-cash out sa akin kasi baka maalala ko yung utang. Yung utang nila guys, nandiyan lang naman. Nasa listahan. So, ayun. Ganun talaga. May mga ganun. Tapos, paayos na sila ng bahay. So, okay lang, di ba? Okay lang yun. Hindi ko naman siningil. <laughs> Ayun. So, may mga ganun guys na talagang customer natin matatagal magbayad. Yung minsan makapal na mukha, kahit may pambayad naman, ayaw magbayad talaga. So, di ba?
So, mahirap yung ganun. Mahirap magpautang, sa totoo lang. So, kung ang tindahan natin, ano, yung maliit lang, wag na magpautang. Tsaka, if ever magpautang, pili lang. Tsaka, may limit. Limitahan nyo, 1 week lang bayad ulit. Kung di nakakabayad in a week, wag nyo muna pautangin. Tapos may limit, example, 500 lang, hanggang doon lang. Oh, wait lang, wait, wait, wait. So, hanggang doon lang guys, kasi pag ano, maganda din naman magpautang guys kasi yung customer mo, di ba? May mga customer din kasi tayong ako, may mga customer ako na kahit umuutang sila sa akin, dito pa rin sila bumibili. May mga ganun akong customer. Pag hindi sila pa nakabayad, magsasabi sila sa akin. Yun ang gustong-gusto ko guys, yung nagsasabi talaga yung customer na hindi pa ako makakabayad kasi pambayad ko ng ganito, ganyan. So nakakaintindi naman tayo ng ganon. So basta pag hindi pa kayo pinapautang kasi nga nag 1 week na, tapos di pa kayo makakabayad, dito kayo bumili. Huwag yung bibili kayo sa kabila. Diba? Nakakainis kasi yung makikita mo. Kasi dito tindahan ko guys na paglabas nila, meron silang pagpapunta doon, may mga tinda-tindahan. So, makikita mo kasi pagdidiretso. <laughs> So, ibig sabihin na may iwas sa akin kasi may utang. Diba? Pero pag diretso dito, so natutuwa tayo kasi kahit umuutang sila, magbabayad. Kahit umuutang sila sa akin, dito pa rin sila bumibili kahit hindi pa sila nakabayad. So, naintindihan niyo ba? <laughs> Ayun. Ay, na-stretch ako. So, totoo talaga yun guys, no, na yung may mga pinapautang tayo na hindi na natin pinautang ulit, na hindi na din bumibili sa atin. Kasi siguro nagtampo. Ayun. So, kaysa naman ma-stress ka, okay lang yun. Huwag mo na lang, di ba, pansinin. So, yun naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.